Ngayon gabi nga ay pupunta kami sa mall ng kambal ko para bilhan siya ng bagong sapatos. Sabi ko kasi kapag mataas ang grade niya sa school, bibilhan ko siya ng bago niya sapatos ngayong Pasko. Total, matataas naman kaya sige, deserve mo to. Mas okay na rin kasing may kondisyon para pagbutihin niya. Umalis na nga kami papunta ng S M habang maaga pa. Pagdating namin ng S M, hinarang ako ng guard at chinek yung motor ko, baka daw kasi may dala akong bomba. Tuwan-tuwa nga siya kasi magkakaroon na naman siya ng bagong sapatos, habang ako malungkot kasi butas na naman ang aking bulsa. Pero bago yung pinagtripan ko muna siya. Pumunta kami sa escalator tas iniwanan ko siya. Habang tumatawa ko siya, ayun, naghahanap ng daan para bumaba. Tumingin nga muna kami sa Skechers kaso wala siya nagustuhan kaya tumingin kami sa iba. Pinapili ko na nga siya. Sabi ko kumuha ng tatlo tas bayaran niya yung dalawa. Sinuggest ko nga to kaso ayaw niya, baduy daw. Kaya humanap kami sa iba. Pumunta nga kami sa Adidas kaso napaisip ako na panigurado mahal dito. Ito nga daw yung napili niya kaya sabi ko sige, sukat mo na. Kaso medyo may kamahalan pero okay lang, minsan lang naman. Sinukat na nga niya kaso medyo masikip kaya pinapalitan niya ng iba. Pumila na nga kami sa cashier para mabayaran na rin at makauwi na rin kami. Wala nga akong cash kaya A T M na lang pinangbayad ko. After nun, umuwi na rin kami. Wala pa kasing pagkain sa bahay. Panigurado mapapagalitan kami ni mama. Pagod yun, galing sa trabaho. Anyway, pasensya na kung nasayang na naman ang isang minuto ng buhay mo sa panonood ng walang kwenta kong video.